Sabi nila, mas masaya mag-isa. <laughs> Masaya naman. Ayan oh, mag-isa siya. <laughs> Oh, di ba? Tapos yung isa doon, oh, mag-isa ka rin, mag-isa din siya. Oh, di ba? Masaya mag-isa. Kaya huwag kayong manghihinayang na mag-isa. Kahit na walang kaibigan, okay lang yun. Basta importante is yung family mo always sa iyo. May iba naman hindi. Kasi, kasi nga, may iba pag may inggit, oh, hindi talaga yun pumapansin <laughs> sa iyo. Pero syempre, pamilya mo yan sila. Ah, hindi mo sila i-ano. So, instead na pataas ka, kumbaba lang, ganun. So, ayan. Happy life lang, ganun. Ganun ang life. So, ayan. Ganda ng view sa labas na.